Pumunta kami ngayon araw sa pinakamalapit na fish market dito sa Sydney dahil iilang klase lang ng isda yung nabibili sa supermarket na madalas namin pinag-groceryhan. Kaya napagpasya namin na pumunta dito para medyo maiba naman ang aming ulam. At sa dami ba naman ang pagpipilian na kung anong klaseng seafood ang bibilhin namin. Kaya nahirapan talaga kaming pumili kung anong bibilhin. Nakaka-amaze lang kasi kahit puro seafood dito ay halos hindi mo maaamoy yung langsa. Ang pagkakaiba lang kasi dito, hindi uso ang tawaran. Kung anong presyo, ay yun na talaga. Saka napansin ko rin na walang langaw na dumadapo sa mga paninda. Siyempre, merong mura at meron ding mahal. Depende na lang kung anong klaseng seafood ang bibilhin mo. Sa dami ng pilian ay tatlong tindahan ang aming napuntahan para na rin tignan kung saan ang mas fresh at kung saan ang mas mura. Pero sa nakita ko ay lahat naman fresh. Nagkakaiba na lang sa mga presyo. Siyempre, dun kami bumili sa pinakamura. Halos naikot na rin namin yung mga tindahan dito. Kaya pumili na kami kung saan kami bibili. Bumili lang ako ng isang kilong pusit, salmon head na three point nine nine dollars bawat isa at siguradong masarap to na sinigang na bagay sa malamig na panahon. Bumili rin ako ng isda na pang sweet and sour. Nakalimutan ko lang kung anong isda yon. Basta, yun na yun. Sa dami ng mga seafood dito ay halos gusto ko nang bilhin lahat ng klase. Kaso nga lang, limited lang yung budget ko. Kaya, worth fifty-eight point six five dollars lang yung nabili ko na kung i-convert mo sa peso ay tumataginting na rin na two thousand two hundred twenty-eight pesos. Pagkatapos namin bumili sa seafood market ay agad na rin kaming umuwi para na rin lutuin yung nabili ko na ulo ng salmon na talagang bagay sa malamig na panahon. Halos mag-aalas dos na rin ng hapon nang nakauwi kami mula sa seafood market. Kaya for sure na mapapalaban kami sa kainan dahil bukod sa gutom na kami at malamig na panahon na bagay ang mainit na sabaw, ay masarap pa yung ulam dahil sino ba naman ang ayaw ng sinigang. Siguradong matataob ang kaldero ng kanin. Sa dami ng nabili ko na ulo ng salmon ay halos umapaw na sa lutuan yung sabaw. Dahil dyan, nag-imbita na rin ako ng kaibigan at dati ko rin na mga schoolmates nung high school ako. Di na rin ako naglagay ng maraming gulay dahil wala nang mapaglagyan. Baka umapaw na talaga sa lutuan. Wala naman kasi kami dito na malaking lutuan. Pero kahit talong at pechay lang yung gulay na nalagay ko, ay babawi naman sa lasa ng sabaw at sa sarap ng ulo ng salmon. At ayun na nga, nakaluto na ako ng ulam na pagsasalu-saluhan namin. Bukod pa dyan ay may ginawa rin akong sausawan na lemon juice na may patis at sili.
Paano ba yan? Dito na lang muna. Ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsasabing kung gutom ka, kumain ka.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa